Ano sira, sir?
Ah, ano? Wala nang hangin.
Hangin?
Ah, butas.
Ah, na flat? Eto sir, meron akong ano rito. Meron akong inflator. Saan ka pa ba uuwi, tay?
Yan, ano? Santa Ursula.
Santa Ursula, sa may mosque?
Oo.
At ito, meron akong ano, meron akong inflator.
Air sealant.
Eto sir. Naku, lumabas na pala yung sealant, ano.
Oo.
Kanina ka pa ba nagtutulak, tay?
Oh, galing ako doon bayan eh. Doon sa may ano.
At sa palengke?
Oo.
Eh, papunta kasi akong palengke, nakita kita, nandito ka, nakaupo ka sa gilid ng kalsada, parang problemado ka eh. Umi umiikot ako, nag-U-turn ako. Wala ka na daanan na vulcanizing?
Diyan oh. Sarado ito. Ah, sa gilid nung ano na yan.
Ah, eto, eto to.
Oo.
Sarado.
Buti may mga gamit na.
Ah, nagre-rescue kasi ako, sir, ng mga ano.
Buti naman, naitsamba ka dito. May nag-rescue eh.
Ha?
May nag-rescue.
Kaya,
Ayan na, oh. Ayan, oh. Di ba matigas na?
Oo.
ah, may rider siya. May...
Eh, pinalagyan ko ng kon kanina, wala, ayaw pa rin. Layo pa naman tinulak ako. Huwag pa sa bayan.
Sabi ko, nawawala na yung asawa na na. Nagtutulak, kawawa na.
Ah, asawa niyo po siya?
Oo.
Ah.
Bumaba nga kami, nag, aano kami.
Ah, saan ba kayo galing? Sa bayan din?
Bayan.
Hindi, papunta kasi akong bayan din, palengke. Nakita ko kasi siya. Nakaupo rito sa kalsada, <laughs> parang problemado si tatay. Umiikot ako. Eh, flat pala yung gulong niya. Sabi ko, may gamit ako dyan.
Diretso muna yan.
Oo nga.
Eto sir, yung ano mo, oh.
Oo, yan nga.
Ayan yung butas ng sa iyo, sa gilid, oh.
Butas.
Ayan, oh.
Ay, hiwa.
Parang mayroong, ayan, oh, na, nasira yung gilid mo.
Parang hiwa yata eh.
Ayan, oh.
Oo.
Meron akong plug dito, eh. Nasa gilid. Wait lang.
Ay, hiwa eh.
Takpan mo muna. Meron ako rito plug, eh.
Na-disturbo ka tuloy.
Hindi, okay lang yan. Ah, nagre-rescue kasi ako ng mga ano, ah, ganyan, nasisiraan, kaya lahat ng gamit meron ako.
Flat.
Ayan. Ayan, kita mo, di na lumalabas, di ba?
Oh, wala na.
Ito kasi pang mga emergency lang.
Ay, sticker niyo, boss?
Ha?
Sticker.
Ah, sticker.
Ito sir. Oh.
Ito nakita mo, ano?
Okay, <laughs> na, nakaupo kasi sa kalsada si sir eh. Eh, problemado pala dun sa gulong niya.
Nakachempo akong tropa.
Oo.
Nakachempo ako.
Sir, i-testing mo muna sir. Ikot ka lang ng isa para sure tayo na okay na.
Ah,
Ano sir, okay na ba?
ayos na, sir.
Ano, okay na?
Okay na po.
O ayan, makakauwi ka na ng Santa Ursula niyan.
Salamat, sir.
Wala ka naman sir, wala ka naman. Yan.
Pang merienda, oh.
Ha?
Pang merienda.
Ay, hindi ako naniningil sir eh. Okay na yun. Ang mahalaga, ma makauwi ka na sir.
Yes, sir. Pahingi na lang, sir, ako sticker.
Ah.
Hindi naman na po ano eh.
Ayan sir oh.
Okay, thank you, sir. Salamat.
Wala ka naman po, wala ka naman.
Eh, sir, yung gamit mo, ikaw na lang.
Ay, hindi ako nang bahala magligpit sir. Mahalaga makauwi ka.
Thank you, thank you. Maraming salamat.
Wala ka naman po, wala. Sige po, ingat po.
Salamat.